Magandang araw, mga bata! Ako si Shevy. Welcome sa panibagong video sa segment na #PharmaShevyKnows.
Ngayong araw, ang ating pag-uusapan ay kung ano-ano nga ba ang mga gamot laban sa ubo na walang plema o ang tinatawag na dry cough. Ating sasagutin ang mga katanungang: una, ano nga ba ang sanhi at sintomas ng pagdanas ng ubo? Pangalawa, ano ang pinagkaiba sa sanhi at sintomas ng dry cough at wet cough? Pangatlo, paano ang tamang pag-inom ng gamot laban sa dry cough tulad ng mga centrally acting antitussive na mga dextromethorphan at butamirate citrate at mga anti-allergies na cetirizine at loratadine?
Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me, Simply Shevy.
Mayroong dalawang main drug class na ginagamit na pangontra sa ubo na walang plema o ang tinatawag na dry cough. Una, ang mga antitussives tulad ng dextromethorphan at butamirate citrate. At pangalawa ay ang mga antihistamine o ang mga tinatawag na anti-allergies tulad ng cetirizine at loratadine. Bago pa man natin alamin kung paano napipigilan ng dalawang drug class na ito ang sintomas ng dry cough at kung paano ang tamang pag-inom ng mga ito, alamin muna natin kung ano nga ba ang ubo at ano-ano ang mga dahilan ng pagdanas nito.
Ang ubo ay isang normal na reflex action ng ating katawan. Ito ay normal immune system response upang protektahan ang ating upper respiratory tract sa mga foreign materials tulad ng irritants, alikabok at pollen grains na maaaring makairita dito. Ang ubo ay paraan din ng ating katawan upang i-clear ang daluyan ng hangin sa mga substance na maaaring makabara tulad ng plema o mucus. Ang ating katawan ay mayroong cough center. Ito ay parte ng ating utak na matatagpuan sa medulla oblongata sa brainstem. Ang purpose ng ating cough center ay i-control ang mechanism ng pagdanas natin ng ubo. Meron din tayong mga cough receptors na matatagpuan sa daluyan ng hangin. Kapag ang isang irritant ay ating nalanghap o nakapasok sa daluyan ng hangin o airways, ito ay magdudulot ng pagkairita ng ating airways. Kapag ang airways ay nairita, ito ay magsisend ng signal sa cough center sa ating utak. Kapag natanggap ng ating utak ang signal, ito ay magre-respond at magsisend din ng signal sa ating chest at abdominal muscles upang huminga ng malalim at umubo upang mailabas ang irritant mula sa daluyan ng hangin.
Ito ay normal na reflex action ng ating katawan na tinatawag na cough reflex. Ang bilis ng airflow kapag tayo ay umuubo ay 80 km per hour. Sobrang bilis para siguradong ma-expel ang mga irritant palabas ng lungs at daluyan ng hangin. Mayroong iba't ibang types ng ubo, nakabase sa duration o tagal ng pagkadanas ng ubo, sa nature o uri ng ubo kung ito ba ay may plema o wala, at dahilan o cause ng ubo. Ang discussion na ito ay magfo-focus sa uri ng ubo base sa nature ng ubo. Mayroong dalawang uri ng ubo kung magbabase tayo sa nature ng ubo, ang productive cough o wet cough at ang non-productive cough o dry cough. Ang productive cough o wet cough ay isang uri ng ubo na may kasamang plema. Samantala, ang dry cough naman ay isang uri ng ubo na walang kasamang plema. Dahil ang ubo ay normal na proteksyon lamang ng ating katawan, minsan hindi na kailangan ng gamot para ito ay maibsan. Kailangan lang uminom ng maraming tubig. Ngunit, kapag ang ubo ay nakakasagabal na sa pang-araw-araw na gawain, maaaring uminom ng isa sa mga gamot na aking i-discuss.
Mayroong apat na drug classification na ginagamit na pangontra laban sa ubo. Para sa wet cough o ubo na may plema, ang ginagamit laban dito ay ang mga mucolytics at expectorant. Para naman sa ubo na walang plema o dry cough, ang ginagamit laban dito ay mga antitussive at antihistamine o mga anti-allergies. Ang focus natin sa discussion na ito ay ang mga antitussive at antihistamine. Ngunit, kung ikaw ay interesado sa topic tungkol sa mga gamot laban sa ubo na may plema, panuorin lamang sa video na ito. Bago pa man natin talakayin ang mga antitussive at antihistamine, alamin muna natin ano nga ba ang mga sanhi ng pagdanas ng dry cough.
Ito ang mga posibleng dahilan ng pagdanas ng dry cough. Ang pagkakaroon ng mga sakit na asthma, sipon, GERD, sleep apnea, vocal cord dysfunction, allergies at pag-inom ng mga medication tulad ng ACE inhibitor ay maaaring makatrigger ng pagdanas ng dry cough. Basically, ang mga sakit na asthma, GERD, allergies, sipon, vocal cord dysfunction at sleep apnea ay may mga sintomas na maaaring makairita sa daluyan ng hangin na magdudulot ng dry cough. Ang ACE inhibitor naman ay isang gamot para sa high blood pressure. Ang mga ACE inhibitor tulad ng captopril ay may direktang side effect na dry cough.
Ang drug of choice para sa dry cough ay mga antitussive. Ang antitussive ay mga gamot na nagpapababa ng cough reflex action para mapababa din ang pagdanas ng ubo. Dahil ang dry cough ay walang kasamang plema at nangyayari lamang bilang resulta ng pagkairita ng daluyan ng hangin, maaari itong gamutin sa pamamagitan ng pag-block ng cough reflex upang hindi makapag-signal ang receptor sa cough center at mapigilan ang pag-ubo. Mayroong dalawang uri ng antitussive, ang centrally acting at peripherally acting. Under sa centrally acting antitussive ay ang gamot na dextromethorphan at butamirate citrate. At under naman sa peripherally acting antitussive ay ang gamot na menthol at camphor. Ang butamirate citrate at ang dextromethorphan ay centrally acting dahil ito ay may direktang epekto sa cough center o napipigilan ang ubo dahil sa pag-block sa cough reflex.
Ang sikat na brand sa gamot na dextromethorphan ay ang Tuseran Forte. Ang Tuseran Forte ay naglalaman ng 15 mg dextromethorphan laban sa dry cough, 25 mg phenylpropanolamine laban sa sipon, at 325 paracetamol laban sa pananakit ng katawan at lagnat. Basically, ang Tuseran Forte ay combination na gamot laban sa dry cough na may kasamang sipon at lagnat. Ang tamang pag-inom ng Tuseran Forte ay uminom ng isang capsule every 6 hours, meaning uminom ng 4 na kapsul sa loob ng isang araw. Siguraduhin na may 6 na oras na pagitan ang pag-inom sa bawat kapsul. Ang Tuseran Forte ay pwede lamang sa mga adults at mga batang 12 years old pataas. Huwag lalagpas sa 7 araw na sunod-sunod ang pag-inom ng Tuseran Forte. Kung ang ubo ay hindi pa din maibsan sa 7 araw habang umiinom ng Tuseran Forte, maanong magpakonsulta agad sa doktor. Ang Tuseran Forte ay bawal sa mga buntis at breastfeeding mommies. Ang Tuseran Forte ay mabibili sa iba't ibang leading drugstore nationwide sa halagang 11 pesos. Ang brand na sikat naman sa gamot na butamirate citrate ay ang Sinecod Forte. Ito ay naglalaman ng 50 mg butamirate citrate. Ang tamang pag-inom ng Sinecod Forte ay ang mga batang 12 years old pataas ay maaaring uminom ng 2 tablet sa loob ng isang araw. Siguraduhin lamang na may 12 oras na pagitan ang pag-inom ng bawat tablet. Meaning, uminom ng isang tablet every 12 hours.
Ang mga adults naman ay pwedeng uminom ng 3 tablet sa loob ng isang araw. Siguraduhin na may pagitan ng 8 oras ang pag-inom ng bawat tablet. Meaning, uminom ng isang tablet every 8 hours. Huwag ding lalagpas sa 7 araw na sunod-sunod ang pag-inom ng Sinecod Forte. Kung ikaw ay buntis at nagpapadede, kailangan ng pahintulot ng doktor bago uminom ng Sinecod Forte. Ang Sinecod Forte ay mabibili sa iba't ibang leading drugstore nationwide sa halagang 23 pesos.
Ang camphor at menthol naman ay peripherally acting dahil ito ay topically o pinapahid lang sa balat o ini-inhale lamang. Ang epekto nito ay pinapababa ang sensitivity ng cough receptor sa daluyan ng hangin kaya hindi ito nakakapag-send ng signal sa cough center at napipigilan ang pag-ubo. Ito ang mga brands na available sa market sa gamot na Menthol plus Camphor, Vicks VapoRub, at Vicks Inhaler.
Ang tamang paggamit ng Vicks VapoRub laban sa ubo ay magpahid ng tamang amount ng Vicks VapoRub sa dibdib at liig. Siguraduhin na malalanghap ang vapor o umaabot ito hanggang sa ilong at bibig. Pwedeng magpahid ng 3 times a day o depende sa advice ng doktor.
Kapag ang dry cough naman ay dulot ng allergy, maaari itong mapigilan sa pamamagitan ng pag-inom ng antihistamine tulad ng loratadine at cetirizine.
Ito ang mga brands na available sa market sa gamot na cetirizine. Virlix, Alnix, RiteMed Cetirizine. Available din sa market ang iba't ibang generic cetirizine. Ang tamang pag-inom ng cetirizine ay uminom ng isang tablet ng cetirizine sa gabi bago matulog. Ang epekto ng cetirizine ay abot ng 24 na oras. Ang cetirizine ay may side effect na pagkaantok, kaya mainam na inumin ito sa gabi bago matulog. Ang cetirizine ay pwede sa mga adults at mga batang 12 years old pataas. Ito naman ang mga brands na available sa market sa gamot na Loratadine. Allerta, Claritin, RiteMed Loratadine. Available din sa market ang iba't ibang generic Loratadine. Ang tamang pag-inom ng Loratadine ay uminom ng isang tablet ng Loratadine sa gabi bago matulog. Ang epekto ng Loratadine ay abot ng 24 na oras. Ang Loratadine ay may side effect na pagkaantok, kaya mainam na inumin ito sa gabi bago matulog. Ang Loratadine tablet ay pwede sa mga adults at mga batang 12 years old pataas.
Mahalagang paalala, kapag ang inyong ubo ay may plema, huwag uminom ng antitussive. Ito ay magdudulot ng pagpigil ng pag-ubo ngunit magdudulot din ng hindi pag-expel ng plema. Ito ay magiging panandaliang solusyon lamang sa ubo, pero hindi nakagagamot ng ubo na may plema. Ako si Shevy na nag-iiwan ng paalala. Kapag ang iyong ubo ay malala at nagtatagal ng higit pa sa 3 linggo, at ang plema ay greenish yellow o may kasamang dugo, at nakakaranas ka ng lagnat at hirap sa paghinga, huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Kumonsulta agad sa doktor para sa iyong kagalingan. And I love you! Mahalagang paalala. Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw, mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasiyahan, huwag kalimutang isubscribe at i-ting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!